Oh, tara na guys, punta tayo doon sa ano, sakay tayo sa two wheels. Ayan si Wonder Tatay, punta doon sa may kawayan. Ayan, dito siya sasakay.
Lagay mo nga.
Oh. Alas 12 na, Martes alas 12.
Kunin ko muna to.
Ah, pupunta sila sa may kawayan. Oy, te! Alis, alis!
Meron daw kagabi ano, sabi ni tatay ni ano, sisiluin na yung puti.
Na,
Diyan nandyan lang daw.
Sa ano, nakalabas?
Oo, dito yung mga kumukuha.
Buti hindi nakuha.
Lumabas daw si Marco.
Ah. Ayan guys, punta na sila si Wonder Tatay doon sa may kawayan. Ay, yung papel pa, dala mo na? Andiyan na. Okay guys, thank you for watching. Bye. Oh, madam, ba't may dala kang malaking
Saan yan magpunta?
Sa may kawayan? <laughs>